For today's video mga kachika, andito na naman kami sa Hain. Mga kachika, magsasapatos uli si Abay ng mga kabayo. Matanggal daw yung isang sapatos mga kachika, kaya andito kasama ulit tayo. Eto na mga kachika, si Jaguar. Natanggal daw po mga kachika isang kabayo. Eto na, apo ito ni Tata Domeng. Ito. Lalagyan ulit natin yung kalahati ng paa niya. Sa bandang unahan daw po.
Hindi yung pambagting.
Galong ko nung...
Okay, sabi ko.
O dahil lang nawala yung sapatos.
Hindi naman yung huli.
Hindi, parang hirap dun sa huli niya eh.
Ayun,
Eh, buo pa naman na nasa, nasa amin eh.
Yun na mga kachika, natapos na lagyan ng sapatos sa kabila. Bali isang paa lang mga kachika kasi natanggal. Ayan. Ang bait pala mga kachika ni Jaguar. Pwede palang hipu-hipuin at saka mabait daw pong sakyan. Ayan. Ipapractice din ni Abay ito mga kachika. Maghihinete ata si Abay mga kachika sa kabayo ulit.
Yeah, video po.
Ayan. Sa wakas, sakasakay ako.
Ito para.
Ay, ang sarap!
Yeah, yeah, yeah.
Mo ah, oh.
Oh, tayo magkano?
Ah, bibilin daw.
Aba! Hingi ko na ito ng kabyaw.
Ba? Ah, biro ito.
Ito na yung magiging service ko sa kararahan.
Ayan,
Ay, ang bait pala. Buti di gagalit.
hindi naman.
Ayan na mga kachika, nire-ready na ni Boss James Seplo ang ating ano kabayo kasi sasakyan niya to. Itatry niya mga kachika patakbuhin dyan sa kalsada. Ang dami pala mga kurba-kurbating mga kachika ng kabayo. Ang dami ng mga kinakabit. Uy, ang ganda.
Ba, sa iba, paano kasi?
Ya, punasan mo.
Hindi, bali dalawang butas lang sa may baba nito.
Maalikabok lang eh. Ayan, naalis.
Maano kasi? Naghaba tayo ng isang butas, di ba? O, magbababa ngayon ng isang butas.
Para saan naman ang purpose? Ba't may G M pa siya? Para hindi siya makapagsalita.
Oo.
Yan. <laughs> Duwan-tuway bata, sabi niya, pambihira.
Natatawa eh.
Ay, nilagyan ng ano ha.
Hindi, talagang ganyan lang. Maalikabok lang kasi mo.
Ah.
Gumawa ko yung bukado na yan eh, bagay na.
Ang ganda ng gayak ah. Ang ganda ng uniform. Ang ganda ng ano niya.
Oh, oh.
Maganda.
Eh, kuha na yan eh.
No.
Mabait na ba?
Oo.
Mabait si Kuya, mabait si Rian eh.
Maganda yung kay kay Ramil doon. No, yung donasyon doon.
Yan.
Mabait pala.
Mabait yan, kaya bubuksan kay gate hanggang doon.
Bait lang pala eh.
Naglilikuran sa kanto, gano'n.
Eh bakit ano?
Oh, ay, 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 ay.
Hindi matigil.
Papasok na, oo, oo, oo.
Uuwi na. Hindi pala mapigil.
Papasok na, oo.
Oo, ang galing naman ah. Ayaw daw, ayaw.
Yung gate, yung gate.
Hindi, sakto naman.
Huwag na.
Hindi ba?
Oo. Yung gate, gate. Doon mo ulit dalhin, sa Dampulan. Alam, mahirap din eh.
Kita ulit. Hirap ang daan din.
Tay.
Oh.
Tay.
Si Jaguar eh. Si, si Jaguar eh.
Sarap dalhin.
Ano pa?
Ah, ah.
Kabyoda, malayo-layo pa yung pupuntahan niyo.
Ah, tuwi ka pa sa Cabiao.
Oo, uwi kami Cabiao.
Tuwi kayong dalawa.
Mm.
Ito kapatid, mabilis. Ganun.
Ha?
Kaya mo di pa, ba't ganun?
Talagang ganun lang, maaga.
Yun na mga kachika, tapos ng pinractice si Jaguar ng hain. Okay naman daw tumakbo, sabi na Abay, more practice lang para mas masanay pang tumakbo at mas gumaling pa. Yan, bye-bye. Uwian na tayo mga kachika. Thank you kay Tata Domeng. Thank you po.
Oh.
Baka maiuwi ko na to ah.
Yan, ay inaano niya yung kabayo namin.
Ay mga kachika, uwian na tayo. Napakabait ni Jaguar. Salamat, Tata Domeng. Ang bait niya mga kachika, pwedeng sakyan, hawak-hawakan.